Kung simpleng childhood memories wala kang maalala, paano mo kami makumbinsi na ikaw si Morgana Go at hindi si Moira Rutaquio? Anong proof niyo?
Daphne, ito ba yung proof na hinahanap niyo? Yan ang birth certificate niya, ang school records niya, at ang passport niya. Nakalagay dyan, Morgana Go. Nandiyan ang mukha niya.
Pero kung siya nga si Morgana, bakit ngayon lang siya nagpakita? At saka bakit kahit kailan hindi siya sa amin nakwento ni Moira? Tulad ninyo, hindi kayo nakwento sa amin ni Moira?
It's okay.
Nung iniwan ko si Moira sa tatay niya, nagalit siya sa akin. Kinalimutan niya ako. Kaya wala akong nagawa. Kinalimutan ko na rin siya. Sumama ako sa tatay ni Morgana, si Winston Go. At namuhay kaming mapayapa sa isang farm sa probinsya. Pero hindi ako nakontento. Nag-ibang bansa ako. Iniwan ko rin sila. Magmula noon, wala na akong balita sa mga anak ko. Hanggang nabalitaan ko na lang ang nangyari kay Moira.
Binisita ko ni Mama kamakailan sa farm. Doon ko naibalita sa kanya na namatay na si Papa. Kaya mag-isa na lang ako sa buhay. And that's when she convinced me to come here to Manila. Para daw makabawi siya sa akin. Isang bagay na hindi niya nagawa para kay Moira. Siguro naman sapat na yung mga dokumentong yan at mga kwento namin para maniwala kayo. Do you have any more questions?